Nay, pengi baon? Ah, o ito anak. Lo, bakit 20 lang? May mabibili ba ako dito, Nay? Aba, ba't di ka na lang magpasalamat? May baon ka pa. Nay, dagdagan mo to.
Teka lang, nasan yung hanger ko?
Ah, okay na pala to, Nay. Bye-bye na. Nay, oh, nagsweldo na ako. Ay, hindi na anak. Ipunin mo na lang to. Sige na, Nay. Pambili mo din ng gamot yan. Oh, sige. Salamat, anak, ha.
Anak, kainin mo na to.
Nay, ayoko nga niyan.
Aba, ang dami-dami nagugutom dyan na bata sa labas. Tapos ikaw ayaw mo kumain?
Akala mo naman mabubusog yung mga bata sa labas kapag kinain ko yan.
Mabubusog kapag eto pinakain ko sa'yo.
Ah, ito na, Nay, kakainin ko na. Nay, namiss ko na yung mga luto mo. O, sige anak, lutuan kita ha. Excited na ako, Nay.
Grabe pala si nanay. Buong araw nagtatrabaho. Ang dami na lang sinasakripisyo para sa amin. Siguro, deserve naman nila ng something for Mother's Day.
Good morning, Nay. Nay? Nay? Nay, gising! Ano ba yan, anak? Ang ingay mo naman. Iidlip lang ako. <sighs> Pinakaba mo naman ako, Nay. Ah, andyan na order ko. Ano namang in-order nun? Happy Mother's Day, Nay. Ang dami naman yan, anak. Ito naman, gumastos ka pa. Okay lang ako. Nay, ano ka ba? May dalawang promo ang Mang Inasal ngayon. Nakatipid nga ako ng 106 pesos dito sa Mang Inasal Family Fiesta with extra creamy halo-halo na 8 ounce with drinks na yan, Nay. Available via takeout and delivery. At di lang yan, Nay. Meron pang Treat kay Mommy promo kung saan may free scoop of ice cream ka kapag nag-order ka ng regular extra creamy halo-halo via dine-in, take-out, or delivery. Talaga ba, anak? Oo, Nay. Available tong Mother's Day Fiesta Treat at itong Treat kay Mommy promo from May 10 to 12. Kaya perfect na perfect to pagsaluhan ngayong Mother's Day.
Aw, thank you, anak.
Deserve mo to, Nay, kasi ikaw ang the best mother in the world. #MomsDeserve Mang Inasal. Kain na nga tayo bago pa ako umiyak.
Grabe ang creamy nitong halo-halo, Nay. Sarap ng manok, anak.
Parang ang sarap niyan, Mars, ah. Meron ba ako niyan? Nanay din ako. Ayan, diyan ka magaling eh. O ito, barbecue.
Ang isang 50% po ay mapupunta sa isa niyang anak.
Ano? Ah, baka yan yung isa naming anak na nawala. Oo, sa amin na lang yan.
Ako!
Ako ang isa pang anak ni Ramon. Oh, akala ko ba nawawala yung isang anak ni Ramon? Ah, attorney naman, huwag ka maniwala dyan. May sakit kasi sa utak yan. Wala akong sakit, attorney. Maniwala ka, please. Kailangan ko pa ng sapat na ebidensya para maniwala ako sa'yo. Sige na, babalik na lang ako. Ito na ba yung bagong bahay ng anak ko? Ikaw, babae ka? Sinubukan mo pang agawin sa amin ang kayamanan ng tatay mo?
Ang sama niyo, tita! Gusto niyo kunin lahat!
Well, hindi naman maniniwala sa'yo si attorney dahil wala kang ebidensya. <laughs> Ah, tao po, attorney po ito.
Nandiyan si attorney. Halika dito. Ayan, ikukulong muna kita dito sa bodega hangga't hindi ko pa nakukuha ang mga kayamanan.
<laughs> Ah, yes, attorney. Hawak ko na ang 100% ng kayamanan ni Ramon. Nandito na ang titulo, papeles, at tseke ng mga kayamanan niya. Ay! Salamat, attorney, ha?
Scarlett, hindi ko na alam kung ano nangyayari sa nanay ko. Pero huwag ka mag-alala. Ako bahala sa'yo. Kailangan na matigil tong pinagagawa ni nanay.
Ah, tao po. Sino ka? Ako po yung nanay ni Scarlett, yung anak din ni Ramon. Ah, totoo ba to? Pinagsasabi mong babae ka? Kami lang ang pamilya ni Ramon. Attorney, huwag ka magpaniwala dyan. Peke yan. Hindi to peke. Pwede mo ipacheck to sa attorney. Kaya ilabas mo na siya.
Kinulong po ni nanay si Scarlett sa bodega.
Ha? Anak?
Nay, mag-face-to-face class na daw kami bukas. Ay, buti naman, nabawasan yung mga tamad dito sa bahay. Kaso, Nay, buntis ako. Malapit na akong manganak. Ha? Alam ba naman yan, anak? Buntis ka pala, di ko alam. Anong gagawin ko, Nay?
Kaka-cellphone mo yan eh. O sige, kakausapin ko teacher mo.
A few moments later.
Ah, pasok po kayo. Ah, ma'am, makikiusap po sana kami.
Nay, manahimik ka dyan.
Ah, tungkol po saan? Ah, may tumor po kasi sa tiyan yung anak ko, ma'am.
Hindi po siya makakapasok sa school.
Ah, ganun ba? O sige, e-exempt ko na lang siya. Salamat po, ma'am. Tara na, anak.
Ah! Ah, ang sakit ng tiyan ko! Ah! Anong nangyayari?
Ah, wala po to, ma'am. Nay, manganganak na ata ako.
Ha? Ba't ngayon pa? Umiri ka!
Ah!
Ano ba naman yan? Sige, ire!
Ah! Ayun na, malapit na.
Ah! Ah!
Akala ko ba tumor? Ayun na, ayun na.
Ah! Grabe na talaga yung mga bataan ngayon. Nagsisibuntisan na.
Bakit ang kalat dito? Hoy, maglinis nga kayo. Wala kayong katulong dito, ah.
Tinatamad ako maglinis, Nay.
Ah, ayaw nyo. Bibigyan ko ng 1,000 pesos ang pinakamasipag kong anak.
1,000 pesos? Sige, maglilinis na ako.
A few moments later.
Nay, oh, nagwawalis ako. Nawalis ko na yung buong bahay.
Wow, ang sipag.
Nay, parang ako yung pinakamasipag, oh. Deserve ko ng 1,000 pesos.
Aba, himala.
Ang saya-saya pala maghugas ng plato, Nay. Woo, nag-enjoy ako. Himala, ang sisipag niyo, ah. Oh, Kyle, bakit wala kang ginagawa? Ayaw mo ba ng 1,000 pesos? Nay, ako po ang pinakamasipag sa kanila.
Ha?
Ah, paano ka naging masipag? Eh, hindi ka naman naglilinis.
Oo nga, Nay. Mas deserve namin yung 1,000 pesos.
Araw-araw ako naglilinis ng buong bahay. Samantalang sila, walang ginagawa. May video ako dito, Nay. Gusto niyo po makita? Totoo ba to?
Ah, Nay, magpapaliwanag kami.
Kyle, eto 1,000 para sa'yo. Thank you, Nay! Simula ngayon, kayo na ang maglilinis ng buong bahay.
Ano ba naman tong mga restaurant na to? Puro magjowa nandito. Jowa-jowa pa kayo, maghihiwalay din kayo. Akala nyo forever kayo, maghihiwalay din kayo.
Peter naman neto.
Bahala nga kayo dyan. Ma'am, menu po.
Pre, alam mo ba tong kantang to?
I actually wrote that song.
Talaga? Hala, idol kita! Ang random mo naman. Ba't nandito ka sa Philippines?
I'm actually here just to see the Philippines. I've always wanted to come and just say thank you to everyone who's been supporting me and my music.
Drunk Text is really painful. Is there something behind that song?
Yeah, it's about a friend who I always wish I was more than friends with, but they didn't feel the same way back.
Did you try any Philippine foods while you're here?
Yes.
How was it?
So good. The food here is incredible.
Right.
I just want to stay here forever. The food's so good.
Thank you so much for visiting Philippines and good luck.
Thank you guys so much for all the support in the Philippines. I appreciate it so much, and I'll be back soon.
Good luck on your journey and Thank you so much.
Thank you.
Sige, order na lang tayo. Ano gusto mo dyan? Ito, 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 tsaka ito. Miss, lahat po na nasa menu. Okay, class. What is the difference between your and your? Ama, ma'am! Yes, Samantha? Your is a possessive adjective indicating ownership, while you're is short for you are. Very good! Basic.
Alam ko naman yan, pabida ka lang magtaas ng kamay.
Next question. Ano ang pagkakaiba ng nang at ng? Ah, ako, ma'am. Okay, Scarlett. Ang nang ay nagpapahiwatig ng pagmamay-ari, ang nang ay nagpapahayag ng paraan o panahon. Tama! Mahusay ka, Scarlett!
Sobrang dali lang naman ng tanong eh.
Next question. 10 points ang makakasagot neto. What is the biggest organ of our body? Mama ko, ma'am! Ma'am!
Akin lang tong 10 points na to. For sure, hindi mo naman alam yan.
Yes, Samantha. Nauna ka kay Scarlett. Ang biggest organ of our body is stomach. Mali! Ah! Okay, Scarlett? Ah, lungs po, ma'am. Wrong answer. Wala na bang gusto sumagot, class? Ma'am, ang biggest organ of our body is skin. Correct! Tignan niyo si Kyle, oh. Kahit di nakikinig sa akin yan, tama ang sagot niya. So, Kyle, paano mo nalaman ang sagot? Ah, yun po kasi sabi sa Google eh. Labanan mo, labanan mo! Ayan na naman siya. Puro na naman cellphone. Maghugas ka nga ng plato doon. Ah, oh, sige na, ako bahala dyan. Talaga lang, ah. Sinasabi ko sa'yo.
A few moments later.
Anak, akala ko ba maghugas ka ng plato doon?
Oh, ganda nito ah.
Apakatamad talaga ng batang to. Scarlett!
Ang bango naman nito.
Ikaw na lang maghugas ng mga plato doon.
Mamaya na yan, Nay.
Aba, hindi na kayo nakikinig sa akin, ha? Lagot kayo sa tatay niyo. Mahal, pagsabihan mo nga yung mga anak mo, ang tatamad, mana sa'yo.
Ayan, nalagyan ko na lahat.
Ano ba kasi nilalagay niyo sa mukha niyo? Kayo ba si Shrek?
Lo, anong Shrek?
Try mo kasi ito, mahal. Ito yung uso ngayon na Mugwort Clay Stick from Skintific. Meron kasi itong niacinamide, salicylic acid at centella para mawala ang oiliness at redness ng face ko. Kaya magiging fresh ka talaga dyan, mahal.
Ang dali lang pala nito ilagay, tapos ang sarap niya pa sa mukha.
Twice a week lang namin yung ginagamit, Nay. Tapos winawash namin yan using warm water. Kaya tignan mo naman, fresh na fresh ang skin namin.
Ba't kasi ngayon niya lang to pinatry sa akin? Ang ganda pala nito.
Sige na, Nay. Marami pa kaming gagawin eh. Oh, akala nyo nakalimutan ko na? Maghugas kayo ng plato doon!
Sabi ko sa'yo, huwag na tayo pumunta dito eh.
<laughs> Ay naku anak, grabe talaga yung si Brianna.
Ang kalat-kalat palagi ng kwarto, parang binagyo.
Di ka pa nasanay kay Ate Brianna, Nay.
Tapos, yung Ate Scarlett mo, buong gabi may kausap. Feel ko boyfriend niya yun.
Ah, wait lang, Nay. Tapusin ko lang to. Nakikinig ako, promise.
Tapos, yung Kuya Miguel mo, palagi nasa barkada niya. Hindi na umuwi dito.
Yes! May reward ako!
Ano ba, anak? Nagkukwento ako dito, puro kalaro dyan.
Eh kasi naman, Nay, nakaka-excite. Tapos, may pa-freebies pa tong Joyrun.
May game na kasi inside the Jollibee Delivery app. Just open the app and press the widget to enter the game. Tapos, pwede ka maka-unlock ng rewards.
Ang saya naman yan, anak. Pero paano gamitin yung mga reward?
Kapag mag-order ka na, just enter the reward code here to enjoy your freebie. Promo runs from August 11 to October 15. Kaya mag-download ka na rin, Nay! <gasps> Nandito na yung Jollibee!
<laughs> Yes! May reward ako!
<laughs> Ay, wow! Nag-enjoy na rin siya, oh.